Buhay Singapore mga ka-O F W. Ito na. Yung ating rice cooker. Hindi lang yan para magluto ng ano, ng kanin. Okay? Napapakinabangan din natin yan sa ibang bagay. Kasi <laughs> pwede nating uh, paglutuan yun ng ulam. Hulaan nyo kung anong laman ng ano na to, ng rice cooker na to mga ka-O F W ha. Kung anong niluluto natin dito. Anong pwedeng lutuin sa rice cooker? Hmm, sige, papakita ko sa inyo ha. Ayan o. Oh. Tada! <laughs> Ayan, itlog mga ka-O F W. Actually, nakalimutan ko kung meron pala akong stock na itlog. Mag-e-expire na siya sa twenty. Kaya sabi ko, lutuin ko na. Ayan, yan yung buhay ng